Aw, si kuan, Malirin.
Naghubo. Unsa nakita ang kuan pujit.
<laughs> Jabag. Maayong hapon, everyone.
Gunting.
Oh my God.
Tahi, tahi, gunting, gunting.
Way, way, dali nga ri dong. Ali nga ri.
Di may nag-vlog sa una pa dyan magana ko.
Ay.
Pau! Di ka mo balag vlog. Gana ko nimo.
Wala makakit eh. Na, Paulino?
No.
Okay, guys, ang atong panimalay karon.
Uy, Pau! Ali! Dili noon maminaw apa sa tikato. Uban noon kanita le. Ninong no?
Correct.
To tali.
Way, way, dali nga ri dong. Ayo,
Tali tali ate te.
Ham si tali.
To dito ay pangalan niya.
Kisam to.
Bala ko ay. Dala. Dala na.
So karon guys, di ana sad mi ni Arami og ni Pauline diri sa mga balay.
Papaw, anak papaw.
<laughs> So nindot ta kayong balay sa akong likuran, no. Ah. Naka-perfect ra ba oh? Oy. Pikas. Oh, gamay na lang pu'y kuwang. Ayo daga kay matumod ka dili ri. Ang hadto sa unahan. Hapit na pud siya, gamay na lang kuwang. No? Ang diri kay perfect na siya kani.
Hala, Juni.
Unsa man na? Na dinhi si Arami na nakuan gapon. Nadamag ka
Unsa?
gahapon? Awa di ay nanghugas sa daitog tiil.
Oo, wa mo ko mag Juni. Inay, inay.
So guys, unya taod-taod mga tumi ni Arami ug ni Pauline sa may basketballan. Kalami kayong panahon karon. Walay init, landong lang ang panahon, no?
Uy, di man
Anindot sa akong background. Ah, di ba? Hala no. <laughs> Hala no. Excited na ang tanan akong mga silingan nga makabalhin dinhi sa balay.
Tanawa god.
Mas dir pud sa pikas kay anindot na sad kaayo, hamis na kaayo, no? Nga rin na mga pintura. Wala pala na sila mga jealousy. Or sabi butang mga sliding door ba? Whatever, no? So abangan na lang natin.